Hi guys! Good morning! Welcome to my daily vlogs. Today is Mother's Day. Happy Mother's Day sa lahat ng mga mother out there. At ngayon ay gagawa, mag-aalmusal muna ako at gagawa tayo ngayon ng siopao.
Hello everyone! Samahan niyo naman akong gumawa ng siopao dahil Mother's Day today.
I-celebrate
Celebrate ko din yung Mother's Day. Kahit ako lang mag-isa, char, hindi naman talaga dito nagsiselebrate ng mga ganyang okasyon. Pero dahil nga Pilipino tayo, alam natin kung gaano kahalaga yung celebration ng Mother's Day. So ito na, gagawa tayo ng siopao para i-celebrate natin ang okasyon na ito.
ito.
Ilalagay ko na lang sa description box ang aking uh, full video nito or yung recipe nito dahil mayroon na ako nitong na-upload, baka hindi nyo pa napanood. So ilalagay ko sa description box. Akong maisip na may content dahil nga gusto ko everyday yung malaman nyo kung ano yung aking ginagawa a day in my life dito sa bahay ng aking mga amo. Kaya kailangan kong i-share uli ito sa inyo. Ganun pa man, dahil nga nag-cravings ako ng siopao, so mas mainam na rin itong gumawa na lang ako dahil wala tayong pambili.
Inyo.
Char. Sarap talaga ang person, char. Napapasana all na lang talaga ako sa mga nakikita ko sa aking Facebook.
Book.
Nakakatuwa akong tingnan dahil noon parang hindi naman natin to sineselebrate lahat ng mga okasyon maliban lang sa Pasko at New Year. Mula na uso yung Facebook, lahat ng okasyon ay nasiselebrate. Nakakatuwa, diba? Dahil noon hindi natin nararanasan yung mga ganitong bagay. Pero dahil iba na ngayon ang panahon, so lahat ng mga hindi natin naranasan nung araw ay nararanasan natin i-celebrate ngayon.
Pero
Ako na lang yata ang hindi nakaka-celebrate dahil nga nandito tayo sa bansang malungkot na buhay, kaya magtiis na lang tayo. Char.
dun
Talaga ang buhay. Sana one day ay maranasan ko rin yung gano'n, na mabigyan ka ng flowers, mabigyan ka ng cake ng mga anak mo. So how I wish. Sana mangyari yon one day. Wala namang masama mangarap, diba?
day.
Soon, matitikman ko din yung mga ganong bagay. Pero ako kasi sanay na kasi hindi ko naman talaga yan nararanasan. Actually, kahit nga birthday ko, okay na akong walang handa. Basta healthy lang ako, okay na. At ganon din yung pamilya ko. Pag mayroon pang celebrate, why not?
Ko.
I-celebrate mo ang mga kasiyahan sa buhay mo. Pag wala, manahimik ka. Char. Masarap lang kasi sa pakiramdam, lalo na sa katulad kong ina, syempre, kahit maliit yan o mura man yan, basta bigay ng mga anak mo, ang sarap sa feelings niya. Kaya sa mga anak na nakaalala ng mga ganitong bagay, ipagpatuloy nyo lang yan. Super saya ng mga magulang nyo kapag nabigyan nyo sila ng mga simpleng bagay. Kaya sa mga nakatanggap ng flowers dyan, masaya ako para sa inyo. O siya, baka ako'y maiyak. Ang babaw pa naman ang luha ko. Mag-enjoy na lang kayo dyan. At ako'y dito ay magmuni-muni na lang. Kaya naman ako dahil kahit wala akong flowers, ay nabati naman ako ng mga anak ko.
Char.
Yun naman ang importante doon, diba? Happy-happy lang. Kahit may mga problema tayong kinakaharap, Smile ka lang. Pag umiyak ka, lumuha ka, punasin mo, sabay, smile ulit. So, ganun lang ang buhay. Maging masaya lang tayo para iwas depression sa buhay. Parte na ng buhay natin yung may mga ups and downs na kinakaharap tayo. Pero kailangan natin yan harapin at bigyan ng solusyon para maging happy ang buhay. Agoy, nagdadrama naman tayo. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at huwag kalimutan mag-follow sa aking Facebook page. Once again, Happy Mother's Day. Thank you very much.